Haha, lakas ang trip ko. Lakas ang trip ko. Nasa gubat ako ngayon. Yeah, nasa gubat pa rin ako. Kita niyo naman, nasa gubat. Lost na ako. Joke lang. Hindi, malapit lang to sa bahay. So, kamusta mga kabuddies? Mga kaibigan ko dyan. Summer na. So, hi. <laughs> So, actually, naglo-laundry ako ngayon. Iniwan ko muna, tinatamad ako eh. Ewan ko, nakapaa lang ako. Hindi, I mean, nakachinelas lang pala ako. Grabe. <laughs> Ang kate. Nangangati na ako, pero okay lang. Wala lang, pumunta lang ako dito kasi meron lang akong gusto makita. Saka presko dito. Malayo sa mga polusyon, di ba? Lapit na summer. So, happy summer sa magiging pupunta sa mga beach. Ako, may mga plano na rin ako this summer. Kayo, may mga plano na ba kayo sa mga this summer? Ako, sana makapunta ako sa beach. Pero naliligo na ako sa beach. Makasama ko rin yung one of our friend dyan sa, sino ba yun? Si Brian, yeah. Brian. Okay, picture muna ako ah. <laughs> Lakas ng trip ko ngayon eh. Okay, bye.